Okay, let's talk about this. PhilHealth Yakap, proseso sa pagrehistro at paggamit ng benepisyo. So ayan, at ang purpose po ng content na ito ay para ipaintindi sa mga taong tamad. Babasahin na lang at iintindihin, hindi pa magawa. So ito ha, nang hindi anga-anga, makinig. Makinig mabuti. So ito, babasahin ko na. No, para hindi na kayo magbasa, makikinig na lang, kaya intindihin na. Step 1, kumuha ng PhilHealth Identification Number PIN. Kung rehistradong PhilHealth member na, gawin ang step 2. Kung hindi pa, magparehistro upang magkaroon ng PIN sa alinman sa mga sumusunod. A. Online sa pamamagitan ng PhilHealth Member Portal. Ayan po yung link, no? B. Sa anumang PhilHealth Local Health Insurance Office, LHIO, ay pwede po tayong pumunta para magparehistro. Step 2, magparehistro sa PhilHealth Yakap. Magparehistro sa eGov Apps. Yung eGov Apps po ay dinadownload po yun sa Play Store. So yeah, ida-download nyo lang po yon, tapos doon po kayo magpaparehistro. Sa PhilHealth Member Portal, sa anong PhilHealth Office sa buong bansa o sa iyong napiling Yakap Clinic. Maaaring makita ang listahan ng mga accredited Yakap Clinic dito. Ayan, i-scan nyo po yan. I-scan nyo, i-scan. I-scan ha, i-scan. Step 3, gamitin ang benepisyo. Pumunta sa Yakap Clinic kung saan nakarehistro para sa anumang konsultasyon. Step 4, bumalik sa Yakap Clinic para sa mga sunod na follow-up. Mahalaga ang follow-up para ma-monitor ang kondisyon at para sa gamot. Kaya huwag kalimutang sundin ang payo ng doktor. Bumalik sa Yakap Clinic para sa mga sumusunod na follow-up. Kumuha ng gamot sa accredited gamot provider ayon sa reseta ng doktor. Kung may kinakailangang gamot, magre-reseta ang doktor gamit ang gamot apps. At yung apps na yan ay dinadownload din sa Play Store. Huwag tamad. Una, pumunta sa kahit saang accredited na gamot provider o butika para kunin ang gamot. Pangalawa, ipakita sa pharmacist ang reseta o UPSC code. Pirmahan ang gamot availment slip na ibinibigay sa pharmacist. At tandaan, may karatulang nakadisplay sa labas at loob ng butika. Katunayang sila ay accredited na gamot provider. Hanggang 20,000 ang halagang maaaring makuhang gamot ng kada benepisyaryo sa accredited na butika sa loob ng isang taon. Sabihin ng pharmacist kung magkano pa ang balance mula sa 20,000 na limit. So ayan ha, tandaan, PhilHealth Yakap. Sundin ang mga payo ng doktor o Yakap primary care provider at alagaan ang sarili. Ibalita ang benepisyong nakuha sa lahat ng kamag-anak at kakilala. Sa PhilHealth Yakap, hangad ng gobyerno na malayo ka sa sakit. So ayun ha, yan, naintindihan na. Kung hindi pa, ay poking.